Oh, sa Azpeitia na kami. Azpeitia na. This is Azpeitia. Prosperidad man mo.
Oo.
Oh, sa kalupaan ni Moises Corvera. Mag-kuan.
Survey.
Mag-survey.
Naglantaw.
Yes. Kung ano na nangyayari doon. Ano sila ang doon na si mo mama. So, naingin na dayon ini. Bibili na kantana ko ma. Bilib si mama. Grabe ang dayan, oh. Grabe ang dayan. Sus, ang liit. Careful, mother. Ay. Nag-adventure kami. Grabe, puro bukid, oh. Bukid. Ah. Okay. Ay, tandayan. Oh, agihan, mama, careful. Dali. Dali. Okay. Uy, adventure na gajud ini. This is adventure. Ah. Oh my God. Malayo pa ba? Malayo pa ang lalakarin. So, bukid na na bukid. Ang layo pa sa lupa ni Moises Corvera. <laughs> Dali, ma. Malayo pa ang kalupaan ni Moises Corvera. <laughs> Oh my God. Oh. This is it, pansit na gajud. <laughs> This is it na gajud. Oy. Grabe na rubber. This is the rubber tree.
Mga rubber, mga kamaisan, mga kuan. Kung man kalisod din ato agihan, ya kasabot.
Oh, amo ni kalupaan ni Moises Corvera Inoya. Oh, Inoya. Moises Corvera.
Ah.
Sa una kadali ra man kita maabot.
Oh.
May bayay man dato nato ma kuan. Bayay man na ni kuan Dani. Tapos
Amo ni an rubber, grabe.
Ang kalubihan ba?
Oh?
Haman to.
Ini baka di mo kung ato ito kalubihan.
Dili gani.
Oh, dili gani.
Wala ang tao na nagkuan na. Hain ka mo dapit.
<laughs> Kay sila lang man ako. Sila lang man ako call na kalupaan ni Moises Corvera. Haman dapit.
<laughs> Kay nag-video man lagi siya.
Waya ala siya. Ay, sorry ba di ba siya mao? Pasensya na.
Oh, si Manalilia.
Ari sa mga manakal kita. Sabihan natin si Manalilia kung kita kita rad sa mga karito eh.
Amo ni Nicole? Hamok na may lagin samad-samad. So kahamok kapila na ba siya ini nagkuan?
Sa lang lagi niya nataas na ang sanggutanan. Kaya lahi-lahi na tao musanggot.
Lain na tao masanggot oh.
So So kapila na ba siya ini tapos way kuan sa ijo?
Mga rubber.
Way kita kuno baja. Baja gabi na nagkasamad na.
YC.
Oo, taas naman baja pasige na baja nagkuan.
Dagko man to nalawas sa una.
Ang ila ni Uncle sa
Grabe kaluoy na sa mga rubber.
Ang lawas ng rubber.
Pa ba siya diri? Amo na ba siya ini ma? Uy, kadako man ba siya ini oh, abot pa dito.
Ini pila
Pila ka hectares ini? 9 hectares?
Claim ni Papa.
Tanawa ra oh, kaluoy. Long sila way kita kahamok naman ba dya ito nagkasamad na.
Papa, ang claim ni Papa din eh. 32 hectares.
Tanawa ra 32 hectares.
Kuman, pagparehistro nila, ang tag, kuan dito, ang tag-register na, kuan, 7 hectares and 32 square meters.
Nahaman ang iban.
Amo na ni bantay.
Tanawa nagkasamad na ho na.
Kuha na.
Long way kita nagkasamad naman ba itong gabi kadaghan.
Nagbayad ba si Papa ng tax ito?
Madali libre tayo magbayad dito, pimi. Ang abot diri.
Ang abot diri nakadaghan man ba dya abot kay pila ka buok itong tagpansamaran kadaghan man ba dya?
Gani. Tapos sila i-declare.
Grabe kahamok tagpansamaran kaluoy sabi ng mga rubber. Labi na ini oh, wa.
Nag-una naman to si Kerr. Lain na ba ito na bata?
Ubos siguro.
Kamaisan. May kita.
Nga may kamaisan diha ato kay kamay pa dito sa pikas kay di matumao. Hamang kutob diha.
Kasi
So, diyan na kami sa nagbantay sa lupa ni Tatay Moises na ija pamangkin na si Danny. Si Danny. Okay. Oh, kalubihan. Oh, may kalubihan na. Oh. Hangtod dire kutob ang lupa. Ato pa dito, sa ubos. Ah. Ato na. Amo pa. Ah, ato na ang maisan, mother. Hi, mga manok, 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 manok.
Diri ra to kita na agi.
Kay tungod sa sige uwan, dapok man.
Yan naman tawag eh.
Okay. Kuan man na, hapsay naman doon kuman dito kay suga naman. Ah, dyan ang maisan. The maisan. Okay, maisan. This is si Danny. Kasi nila ni Mama. Okay.
Mama, daya ka.
O, tsaka sa imo kuan. Kaingin na, oh.
Oh. Inom kita sabaw. Mama, kita sabaw.
Kung ako pag masurvey ni daw pag dito kami naman.
Oo. Kay ang mga utlanan, kukuha
Ah, nabutukan.
Sa una, layo man. Puro ano-ano. Karon,
Ay, sab si auntie.
Nagkuskus lang.
Nagkuskus na.
Nagkuskus ang butong.
Sa Hacienda Corvera.
Ito ba lang ito?
Grace, kamo Grace lang anak. Dari ang mga hasyendera ng Corvera.
Ang mga hasyendera sa Corvera.
Wala siguro ano.
Dahil hasyendero sa Corvera, dahil sa mga naglingkuray ra nga hasyendero sa Corvera. <laughs> Hello, Uncle Danny. Pag-hi sab. Pag-hi sab. Uncle. Kay i-post ko kaw. Oh? Di ba? Lomo nila ni Mother sa mga Corvera, si Uncle Danny. Oh, di ba?
Milaw ni Minda.
So,
Durian?
Kuskus ang tiyo. Grabe man. Kabisi. <laughs> Hi. Butong. Di kalami. Hi, Shan. Kain na. Ah, inom. Lami, no? Oh, inom si Shan. Ah, wow. Hotda na, Shan. Hotda, hotda. Hotda na.
Oh, sa galing diri sa Kasikbit.
Lami eh.
Tapos, Genoya man.
Nata.
Tinoya man. Tinoya man. Butangan nimo carrots. Kay maghanap ng carrots. Jabay tinoya, butangan ng carrots. Binutangan ko kay maghanap ng carrots.
Sino doon? Doon si
Ganahan si Jan ng carrots.
Sige kan.
Magpabayad, eh, gamay ah. Kung magpabayad, pabayad ako sa nako lupa. Ang tanom ko lang ang bayaran, okay ra. Sabi mo, kung may 100, pasubrahan ko ng 20, 80 ra may ito. Paguyat ka.
Uno may ba dyan isa?
Butong, butong.
Uno may ba dyan request letter sa imo?
Butong, butong. Ya gali mabasa. Happy birthday, dear Harsed. Daman si Harsed.
Happy birthday.
Ay, nakaabot kami diri sila ni Hazel. Oh, mag-vlogger na sa bako, no? Happy birthday, dear Harsed. Happy birthday.
Ay! After a long, long ride, nakaabot na gayud kita sa ila ni... Ay, mangihi dito. Mangihi. Auntie, mangihi kuno, auntie. Mangihi diha, diha, diha. Ato, diha sa ubos, mangihi diha. Tudlo kuno si Dan CR. Sel, itudlo ang CR. After a long, long ride from Aspicha, Baba, Prosperidad. Oh my God, grabe ka tired. So, natapos na tanan namo dito ang trabaho. Natapos na rin. So, kami na dito ila ni Hazel sa Ampayon. At kami ay kakain kasi birthday ng pamangkin ko. Ayan. Ay, sa wakas natapos na rin. So tired.
Ano yung balon sa Surigao?
Hi! Nakakaon kami sa handa ni Hazel.
Hi, Auntie!
Ng ano, mga almost 10 o'clock na ng gabi dito sa Surigao, from Azpeitia to Surigao. Pero from Azpeitia, nagpunta muna kami sa Butuan, doon sa kapatid ko na si Hazel. Doon muna kami nag-dinner. Kasi birthday ng kapatid, ng anak niya, yung pangatlong anak niya. So, doon muna kami dinner. Buti na lang may natira pa na food. At kami ay pagod at gutom. No, at least nakatulong at nakadala din kami ng <laughs> ulam. No, so sarap naman sa feeling na mayroong madadala. At doon sa adventure namin, makikita nyo dito sa video ito, ang adventure namin papunta doon sa Azpeitia, doon sa bukid, kung doon sa farm kung saan lumaki yung lolo namin na ama ng mama namin. Farm, parang si Alice Guo, doon lumaki sa farm. Pero actually, yung lolo namin is umalis ng 14 years old yata. Umalis siya doon kasi gusto niyang mag-aral at pinaaral siya ng mga pari. Doon siya lumaki talaga sa mga pari. Dito, hindi ko alam kung saan. Basta nang bumalik siya doon, siya ay may asawa at anak niya. Na akala ng mga kapatid niya siya ay patay na kasi wala na silang contact sa lolo namin. So, yung pinuntahan namin na lupa ay sa kanya pinamana ng mga kapatid niya kasi yun na lang na lupa ang hindi pa pinapangalan sa kanya. So, may pinapatitulado ng lolo namin sa pangalan niya. Pero parang yung mga relatives ng lolo ko parang may gusto yata ano, so hindi ko na sasabihin yan. Basta nag-enjoy kami doon. Kumain kami ng butong, ng buko, at uminom ng sabaw ng buko, at kumain ng ganito. <laughs> No, kasi may tanim sila doon. At saka may mga rubber tree sila na kawawa na talagang tignan. Grabe, nakasugat-sugat na. So, hanggang dito na lang kasi pagod na ako. At sana mag-enjoy kayo sa video. Thank you so much.